June.
John.
June twenty-one.
Sana yung asukal.
Dapat June din kayo ikaw pinanganak.
Marso eh. Alayo.
Ay, dapat pala kayo si March, hindi June.
Dapat pala pinatiis mo muna kay mama mo.
Kaya nga.
Ano yun? At tangat ko na ito kaya.
Sige, lahat mo na para matamis.
Para...
Para matamis na matamis ang kuwan ay.
Kasama to.
Ay, ma, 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 matatanggal lang sabaw.
Doon mo tanggalin ang kuwan ay.
Ay, lupa.
Sabaw. Eh, lupa. Ayan.
Hmm, kilalikod.
Di na, malalaglag talaga yan. Ipatong mo na lang ulit. Kagaya ng ginawa ko.
Ah, nasa buto.
Kwento na. May bait naman ang kwento ko doon.
Sa'yo nung nakaraan, basketball pa.
Masaya pa nung nakaraan ay. Nung kami yung pumasok. Kita pa namin, galing kaming ano, ano nang.
Dikdika muna yung kuwan ay. Yan, para matibay. Huwag niyo ugain ha.
Okay.
Ito na. Ugat yung natama mo.
Ugat, bagang wala mo ugat yun. At yan ay...
Ilog bagang.
See?
Kanina lang ito dumating.
Tignan mo ito.
Sabay tanim.
Ako ni dugtong. Ha? Hindi isa ngayon, dugtong yan.
Ayos na yan. Ayos na yan. Huwag mo na kapunuin at alagyan ko pa yan ng kuwan ay, ng abono.
Tinali lang yan.
Paano mo magana eh?
Mag-reflex yan sa ano. <laughs> Ah, may alipan oh.
Sige ito yan.
Butit hindi ako nakagat.
Ayos na yan, huwag mo na kapunuin.
Ha?
Tama-tama pala yung dalawang puno.
Galing pa sa ibang bansa yan.
Dalawang punong malaki.
Hmm.
Tapos duyan sa gitna.
Kaya nga.
Kuhain na yung kinain nilang mangga. Tatatanim ko na din. Ano ito?
Ang nahanap din namin yung malaking mangga. Apple mango.
Yun nga, ni.
Hanapan yung buto. At tanim natin.
Kaya pala minggo isa ah. Binigay daw kay nanay din yun.